Ba,
Magandang gabi mga idol. Ah, ito naman po yung dala ng aking kapatid na ano, isda. Laki po. Oh. Kinakaliskisan po ng aking ate.
daming langgam naman.
Ayan po. Oh.
Yeah, ano ba ito?
Ang laki.
Ha?
Ano? Ang lapad ano?
Oo, anong isda yan? Baka hindi nakatama. Iniwan, ay, may, may hahatid daw siya eh.
Saan daw yun pupunta?
Kaya, may hahatid daw siya yung magpapagam, ano, magpapahatid daw ng magagam, magga, magpapahilot ata.
Pasaan daw parte? Ah, papahilot.
Ah, iniwan sa akin na rin.
Oo. Laki niyan. Hindi ba kaya kagaya nung binili natin yung isdang pan? Hindi yan. Iba.
Kaya, ah, ano yan?
Iba ano? Oh, ang lapad ay. Oh.
Kung ano isda ito.
Hmm. Hindi ko kilala yan kung anong isda niya.
Kilala
At kaliskis akong maigi yung may tiyan. Kaya may ulo. Yan. Ayos yan. Tapos anong gagawin daw na luto?
Sigat daw yung iba.
Ikaw, tapos pritos ka mo.
Ano siya nga ba? Hindi ko matuloy na intindihan. Dali ang siya eh. Kaya,
Di, ang gawin mo, isigang mo yung kalahati. Di ba, gagayat-gayatin mo.
oo nga. Oo. Oo.
Tapos yung iba, pipirito mo, masarap ang pirito niyan.
Iba, piprito. Daming langgam naman.
Masarap ang prito niyan.
Yeah. Sabi, Ruby.
Saan ba ang langgam?
Yeah.
Hayaan mo na, na bilisan mo na. At, para madali ka, oh. Tinatagal mo pa yan, ay nako. Ito sa may tiyan.
Naanahan ko na.
Yan, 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 yan. Paparito. Yung paparito, yan, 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 yan. Yan, kaliskis pa yan ay.
Dahan baka mamaya maano ang aking kamay. Madulas.
Kaliskis pa yan. Sarap niyan. Yung gayat-gayat lang Ate Bita, yung maninipis ha.
Hmm.
Kasi malapad na maigi yan ay. Ang laki-laki niya na yun.
Kailangan ipupukpukan ko ng ano, sangkalan na maliit.
Mm. Kaya nga. Ang malapad niyan.
Ano kaya ito yung ulo? Babaakin natin, ano?
Pwede, pwede ba akin?
Ah, ganun.
Mamaya na. Pagkuhan.
Ganun.
Di, kahit anuhin mo na, wag mo na pateresin.
Yan na.
Oo, yung diretso na. Yan, yan. O, ah, sige. Maninipis lang.
Yan.
Sige. Yan, ganyan. Sige, gayatin mo. Maninipis. Kasi, ma ano yan ay. Ma, ano ba? Malapad. Kaya ganyan ang gayat niyan. Maninipis. Yan. Ayos yan. Sarap niyan.
Ako na ko ito sa ibaba.
Ang, iga, ang ano mo dyan, ay yung ulo, yung sasabawan mo.
Hmm.
Yung ulo. Yan. Tapos yung iba, isa pa, isa pa.
Tama na.
Tapos yung is, yung iba, piprito mo. Yan. Ayos na yan.
Teka, kukuha ko yung sangkalan. Yung maliit.
Oo.
Hindi na pala.
Sarap yung isda na yun mga idol. Talagang ang lalapad po dala ng aking kapatid mga idol. Ah, magandang gabi po mga idol. Ito po yung aking house, maliit. Ano po mga idol, oh. Magandang gabi po at talagang kwan. Inabot na ng gabi kami ay. Kami galing sa kwan, galing sa biyahe mga idol. Maraming salamat po.